Uy, andyan ka pala. Oh, oh sigurado may matutunan ka dito. Kaya pasok, pasok ka dito at panoorin mo tong video na to at marami kang matututunan sa akin. Okay, for today's video ay meron tayong topic. Ang topic po natin ngayon, yung walang tao at saka maraming tao. Okay, pag maraming tao guys, kasi may mga tinatawag nating uh, organic followers. Ibig sabihin ng mga organic followers, ito po yung mga taong uh, kusang pumupunta yung mga tao sa iyo kasi wala silang kailangan sa iyo at natutuwa sila, idol ka nila, kaya maraming tao. Ito naman guys, may meron naman po mga taong na mga nagpapalaro para maraming tao sa kanilang live. Okay, ganun po yun guys. Pag after nito guys, siguradong real talk lang to. Kasi kapag mara, wala nang wala ka nang pinapalaro sa live, wala ka nang pinapalaro sa live mo, siguradong wala na yan. Kasi aalis na sila kasi alam mo naman yung mga tao, kailangan nila ng pera kasi kailangan po nila yan. Bilang isang bilang isang tagapanood at sigurado ako kahit nanonood ako, kailangan ko pumasok sa mga live at kailangan kong kung kailangan ko ng kumita ng mga mga cash cash or mga ganyan-ganyan, pupunta talaga ako kasi kailangan ko yan. At gagawa ko ng paraan para manalo ako. For example, gusto ko manalo at magtambay ako na matagal dun. Ganun po yun guys. At siyempre kapag nag-live ka guys, ito, kapag nag-live ka na normal, may mga taong walang tao. Kasi yung mga taong nagpapalaro, yung mga nanalaro, nan, wala sila. Kasi naghahanap sila ng mga palaro. Pero mas maganda po sa inyo guys, kapag po nag-upload kayo ng mga videos, na mga uh, videos nyo, tapos nag-viral po, meron at meron po magpa-follow sa inyo. Bakit kamo? Kasi mayon po yung mga organic kasi tinasabi nilang uh, kusang nagpa-follow sa iyo at maraming pumupunta sa live mo at siguradong sigurado idolize ka nila. Kahit anong mangyari, mag-live ka, nandyan pa rin sila kasi suporta sila sa iyo at naramdaman nila yung present ng isang host at present ng isang content creator. Natutuwa sila sa iyo kung anong ginagawa mo. Okay? Bakit ba ako magsalita? Ah, diba? Kailan po, ganyan lang po talaga sa mundo ng vlogging at social media. Kaya the more na marami kang naibibigay na uh, katutunan at ma-inspire yung mga tao, siguradong maraming taong magtitiwala sa iyo. Kaya yun po yung masasabi ko ngayon at sana'y um, magsilbing aral po sa ating lahat to at siguradong maraming mga nakaka-relate itong video na to at especially sa mga content creator at hindi na ngayon hindi na ngayon na walang kaalaman yung mga content creator. Matalinong matalino sila kasi alam nila yung kalakaran sa mundo ng social media at sa, so, uh, at sa mundo ng Reels or Facebook. Okay, ito po muli si Edward Lacsina at sana po may natutunan kayo po sa akin. And please don't forget to like and share and pakipollow po ang aking Facebook page. At uh, salamat, shout out sa mga zombie. And ito po muli si Edward Lacsina, Kapugi ng Tarlac City. And God bless. Bye!